The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Sa Kawikaan 21:3, ang paggawa ng matuwid at makatarungan ay kalugod-lugod sa Panginoon kaysa sa paghahandog. Ano koneksyon niya? Kukwento ko sa inyo. May kwento sa Biblia, si Haring Saul, inutusan ng Diyos na lipulin lahat ng kalaban, yung mga Amalekites. Sobrang sama po ng mga tao na to. Sagad na po'y kasamaan nila. Nag-o-offer to ng mga bata para ialay sa Diyos-Diyosan nila si Baal. Okay? Sobrang sama na to. Punong-puno na ang Diyos. So, inutusan ng Diyos, na kalusin na talaga. Patayin lahat ng buhay, pati mga alagang hayop, tupa, baka, kambing, etc. However, itong si King Saul, hindi sinunod ng Diyos. Okay? Niligtas yung hari, si Agag, pati yung malulusog na hayop, kambing, baka, tupa, itinabi niya para sa pansariling kapakanan. Okay? And para po ma-justify yung paglabag niya sa Diyos, sabi pa niya, hindi, itong mga hayop na to, itong mga tupa na to, malulusog, kasi yung mga pangit, pinagpapatay nila, eh, mga lumpo, ano, ganyan. Itong mga malulusog, ihahandog ko sa Diyos ko. Pero deep inside, gusto lang niyang talagang gamitin sa pangsariling kapakanan. Ngunit walang natatago po sa Diyos. Kaya lagi kong warning to sa mga nakikinig. Yung mga nagkakamal ng mga illegal at immoral na pamamaraan, titimbugin din po ni Lord. Walang kasalanan na hindi na-expose. So, pinadala po ng propeta, si Propetang Samuel para i-expose itong kabalastugan na itong si Haring Saul. Hindi ubra yung palusot ni Haring Saul. Okay, sabi ni Haring Saul, kaya ako lang naman niligtas tong mga hayop kasi i-offer ko sa Gilgal sa Panginoon. Hindi po natuwa ang Diyos dahil alam niya yung totoong intensyon. Ang consequence, fast forward, tinanggal na ni Lord sa lahi ni King Saul ang pagiging hari. Dapat yung anak niya hanggang apo ng apo-apo niya magiging hari. Kinat na sa kanya. Si King David na hindi niya kamag-anak ang sumunod na maging hari. Ang sabi po ng Diyos kay King Saul, obedience is better than sacrifice. Ang pagsunod sa Diyos ay mas mabuti kaysa sa paghahandog. Minsan po ganyan tayo. Lahat po tayo guilty dito. Minsan may gagawin kang kalokohan para ma-offset, magsisimba ka. Yung iba magdadaya sa tax para ma-offset, magdo-donate sa kung ano-anong mga organisasyon. Ang lalaki pa ng mga cheque niyan para malathala sa dyaryo and all. Gagawa ka ng kabalastugan, i-offset mo ng good works. Hindi po uubra yon. Kasi tinitingnan ng Diyos yung puso. Ano ba tingin natin si Lord, maloloko mo na gagawa ka ng isang illegal at immoral and then gagawa ka ng kabutihan, magdo-donate ka ng simbahan and all, pero una-una, pampababa ng tax. Pangalawa, alam mong sa illegal na pamamaraan at para kahit papano maibsan yung guilt at ano mo, yung konsensya mo. Hindi po ubra sa Diyos yon.
Obedience is better than sacrifice. Kung tayo po ay pwedeng mambribe ng judge, mambribe ng police, mambribe ng politiko, si Lord po hindi mo kayang i-bribe. Unang-una, pag-aari niya ang lahat. Hello. Wala siyang kailangan sa atin. Kung meron mang kailangan ng Diyos sa'yo, yung buong puso mong devotion sa Kanya, yung buong puso mong pagmamahal at pagsunod sa Kanya. Kaya po mag-ingat tayo sa mga gumagawa ng kabutihan para feeling natin, at least Lord, nagbigay ako ng ganito sa church, ng ikapo. Pero saan mo ba galing yon? Sa illegal at immoral na pamamaraan, hindi natin maloloko ang Diyos. Kaya warning lang po ito, yung pekunwari ni Brad Ted kanina. Ang paggawa ng matuwid, Kawikaan 21:3, at makatarungan ay kalugod-lugod sa Panginoon kaysa sa paghahandog. Tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat po dahil ikaw ay righteous and just. You look at the heart more than the hands. Minsan dami namin ginagawa, nakawang gawa. Pero sa kaibuturan ng puso, gusto lang namin makabawas ng konsensya dahil sa mga pinaggagawa namin kabalastugan. So Lord, tulungan niyo kami, Lord, maging tama ang paggawa. Kahit walang sacrifice, kung meron namang obedience, yun ang mas better sa'yo. So Lord, dinadalangin namin na magkaroon kami ng wisdom sa mga ginagawa namin kabutihan, na ito ay mula sa pusong busilak at nag-overflow ng pagpapasalamat sa iyo. Hindi para pilipitin ang kamay mo para i-bless kami o pilipitin ang kamay mo para mabawasan ang aming konsensya sa mga mali naming gawa. Tulungan niyo kaming ituwid ang aming maling gawa upang maging kalugod-lugod sa iyo. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.